Hello, good morning and happy birthday to my husband. Oo, birthday niya today. And take note, ang aga-aga naming tumalon. Alas 6, nagising na kami. Late na nga kami natulog. So kung napapansin nyo, walang drawing po yung ating face lock today. Wala siyang drawing. Kasi sobrang wala ng time. Hindi na namin kakayanin. Kasi now is 8 o'clock na. Oh my goodness. 8 o'clock na. Ang appointment namin today sa doktor ay sa kanya 8 o'clock. Pero nasa biyahe pa kami ng 8 o'clock 6. Oh, di ba bongga, late na naman kami. Ay nako. Huli ako nagising. Kung hindi niya pa nga ako ginising eh. Kakain pa nga dapat ako, kaso lang hindi na talaga kakayanin. So, empty, empty stomach tayo ngayon. Dahil today ang aming schedule sa ICSI procedure na magkakaroon kami ng anak. Sana magiging successful. At sana ipagkaloob ni God na magkaroon na kami ng anak. 8 o'clock yung kanyang appointment. Sa akin naman, may 12 o'clock. So, hindi namin alam kung anong oras kami matatapos. So, I think after ng lahat ng procedure na gagawin, kakain na lang kami sa labas. Nagkataon talaga na ang schedule namin dapat, ano, kasi may summer vacation na kami. Start today, 24. Balik ko sa school, balik ko sa school is 8. So, may vacation dapat kami. So, hindi namin alam, parang hindi kami maka-travel medyo malayo kasi nga dahil nga sa aming schedule sa ano, para last week, halos every week, pabalik-balik kami sa doktor kasi mayroong schedule appointment para sa mga examination, tralala. Tapos mayroong mga pinapatake sa akin. Tapos kinukuha ng dugo, ino-ultrasound, kasi titignan yung, hindi ko alam kung ano ba yun, matris.
2 Kilometer die Ausfahrt Haus
Basta ino-ultrasound ako every week.
Tapos may mga instruction na binibigay. Tapos after 1 week, kailangan namin bumalik. So this week, ito pa lang yung una. Hindi ko alam kung this week kung ilang balik kami. Kasi nga, simulan na nga yung mamaya, yung procedure ng ICSI.
Die Ausfahrt auf
Oh, 16 minutes pa guys, bago kami mag-arrive.
Fahren.
8:11 na. Lagi kami late. So ngayon, medyo gutom-gutom na akech.
Die linke Spur verwenden.
May dala naman ako dyan na makain.
Links auf A3.
Dinala ko na rin yung pang-drawing ko. Pang-drawing sa kilay, cream. Mamaya na lang ako mag-drawing after. After ng ano namin.
Links
Basta. So, yun na muna guys. Hanggang dito lang muna. Mamaya na naman tayo ulit.
Die Ausfahrt auf A320
Bye-bye! And happy birthday to my man. Happy birthday, my man.
Happy Birthday.
Nokmal. Nakapag-drawing na rin ako ng kilay ko. Di ba? Bali, lumabas muna kami ulit. Kasi after niya nakapagbigay ng kanyang <gasps> lumabas kami ulit. Kasi maaga pa naman. 9 o'clock. Tapos, balik na lang kami ulit. Balik naman kami ulit ng 12 o'clock. So, 11:30 na. Kailangan na namin bumalik. 5 minutes drive papunta doon. Kasi lumabas muna kami, pumunta kami sa kumain muna ako at saka pumunta sa park.
Hallo.
So, pabalik na kami doon sa clinic ngayon. Bigla naputol kanina kasi nga may tumawag sa kanya. Binati siya ng happy birthday ng friend. So, ayun. Ano pa ba? Yun, ano ba yung sinabi ko kanina? Yun nga, lumabas muna kami after siya nakapagbigay na ng kanyang yun na yun. Lumabas muna kami kasi yung sa akin is kasi examinin pa yun eh.
In 1,5 Kilometer links abbiegen auf Herthaer Straße.
Kung, hindi ko alam kung ano pang gagawin doon. Basta. Eh?
Ja, das ist absolut verboten, aber egal.
Tapos,
Tapos, und dann? Und dann?
On dan, ako na naman ng 12 o'clock. So, bali yung kanyang ano ba tawag doon? Sperm. Ang procedure ata, parang kukuha sila doon.
Hertener Straße.
Tapos, ipapasok sa akin. Iko-connect nila, ilalagay nila doon sa egg ko. Sa itlog. Sa itlog ko doon sa loob. Para mag, ano siya. Yun yung procedure na gagawin ng ICSI sa akin. Sa amin. So, yun yun. So, yun lang. Tingnan natin mamaya kung makapag-video ako doon, guys. So, tignan natin. Sana maging successful na ito. Kasi, we are waiting for how many years? We are waiting for almost 4 years, Dirk, oder?
An der Ampel weiter geradeaus, dann an der nächsten links ab.
Almost 4 years to have a baby. Pero sa hindi nakakaalam, nung dumating kasi ako dito December 6 to 2019.
An der Ampel links abbiegen auf die Hertener Straße.
Tapos, ilang buwan lang, pagka March ata yun, pagka March 2020, nagka-lockdown na nga, yun na nga. Pero, nagka-COVID-COVID na something ganon. Pero, nung 2020, pagdating na pagdating ko, nabuntis ho ako, guys. So, nabuntis ako. Yun nga lang, hindi siya nagtagal kasi, yun nga lang, tinanggal siya kasi walang heartbeat. The same sa nangyari sa kay Alex Gonzaga.
In 700 Meter das Ziel befindet sich rechts, Hertener Straße 21.
Ganyan na ganyan. So, 2020 yun nangyari. So, nag-antay lang kami nag-antay kasi alam naman namin wala kaming problem, ganyan, ganyan, ganyan. So, tumagal lang tumagal. Tumagal lang tumagal, hindi pa rin talaga. So, yun na, nagpaano na kami, yun nga, nagpatingin na kami sa doktor, nakailang lipat-lipat na rin kami. Actually, pangatlong lipat na ito namin ng doktor. Fertility doctor ba tawag dyan? Ganun. So, yun. So sana maging successful na ito at maka-assemble na kami. So, ayun guys, update na lang. Mag-update na lang ako ulit mamaya. Kasi malapit na rin kami. 1 minute na lang. At saka papasok na kami sa center at ay masi-CR din ako. So mamaya na naman tayo ulit guys. Update ko kayo. Bye-bye.
Mag-CR muna ako, guys. Wala akong sabon sa kamay. Disinfection lang. 11:55. Ay. May ano, oh, may lizard. Butiki. Tapos na kami, pauwi na. At pauwi na at saka hindi ako nakapag-video na kanina kasi bawal. Ang balik na naman namin sa susunod na linggo. Ay, after dalawang, ano pala, dalawang linggo. Oh, so, pauwi na muna kami. Hindi namin alam kung saan kami kakain. Kakain kami kasi kaarawan nitong kasama ko. Yan, kaarawan niya ngayon. Seryoso siya. Parang seryoso. Saka, ang ganda ng panahon, guys. Ayan. Summer na summer. Ayan. Nafe-feel ko talaga yung summer. Summer na summer. Ayan. Uy. Very strong summer. Summer rain. <laughs> Ayan, traffic na dun sa kabila. Grabe. Lakas ng ulan. Ngayong linggo na ito, ano, ulan-ulan siya. Pero summer ngayon, guys, dito sa Germany. Summer siya pero tag-ulan. Iwan, ano nangyari? Na climate change na siguro. <laughs> So, ayan.